Marami ngayong mga OFW ang nanghihingi ng tulong dahil na-scam daw sila ng online loan na nakita lang nila sa Facebook. Inakala nilang legit ito nung una dahil nga may advertisement. Pero nung sinubukan na nila ay ginawan daw sila ng GC at yung iba daw na aplikante ay naaprubahan na. So yung OFW na lang daw ang natitira. At pinagbabayad muna siya ng 20,000 pesos as 20% ng 200,000 pesos na niloloan niya bago ma-release yung pera. Pero after daw niya masend yung 20,000 pesos na hinihingi, ay hindi na niya mahagilap yung niloloanan niya at block na siya.
Ayan, so shout out sa lahat ng mga OFW. This is Mr. Reaction Opinion. So magbibigay din po tayo ng opinion kasi isa din po akong OFW. Marami akong nakita pagdating sa OFW loan. Wag na wag na wag po kayo maniniwala dito. Scam po ito. Alam nyo, high-tech, ano na to, advanced na po itong mga scammer na ito. Kunwari maglo-loan. Naka-Facebook ads sila ngayon, nag-a-ads, nag-a-advertising, nagbabayad sila para manloko. Narinig nyo ba? Narinig nyo ba na magbabayad muna sila ng processing fee bago ibigay yung loan nyo? Hindi po dapat ganun. Kaya kayo mag-loan kasi may kailangan kayong pera. Kailangan nyo yung pera. Pero pag maglalabas kayo ng pera, alam nyo na ibig sabihin. Sige, ituloy muna natin yung video.
Pati yung member sa loob ng GC. Actually guys, may post si Bong Concha tungkol dito na isang OFW ang nabiktima naman ng 100,000 pesos dahil sa online loan.
Imagine mo, 100,000 OFW, saan mo kukunin yan? Anyway, kung hindi ka pa ba subscriber sa aking YouTube channel, paki-subscribe para lagi kitang update, lalo na kung isa kang OFW, para lagi kang update sa mga ganitong nangyayari. And thank you, Sir Alvin Albs, isa sa mga malupit din nating OFW, nagbibigay ng advice, no, gumagawa ng content about OFW. At ito din si Sir Bong. Okay, sige, tuloy muna natin.
At may caption pa siya na walang manloloko kung walang magpapaloko.
Tama eh. Ayan, oh, kung basahin nyo, huwag po kayo maniwala sa mga online loan. May bago na naman na scam, almost 100K napadala niya sa inutangan niya. Grabe. Ikaw na nga yung may kailangan ng pera, ikaw pa yung nalabasan.
At hindi lang sila nag-iisa guys, marami silang OFW na nagrereklamo na pare-pareho ang kwento at pare-pareho ang modus na ginawa sa kanila. Eto guys ang tandaan nyo, walang legit na online loan na nagpapaloan para sa mga OFW. At isa sa mga red flag ay kapag hinihingan kayo ng advance na bayad as processing fee o kaya naman ay advance na hulog na 20% para lang daw ma-release yung pera na niloloan nyo. Eto guys,
Tama, tama nga naman. Di ba? Gamitin din po natin yung utak natin.
Kaya nga may kailangan natin ng pera, di ba? Ngayon, ikaw yung maglalabas ng pera tapos may processing fee. Maging wise po tayo mga idol, mga kapwa nating OFW.
Guys, panoorin nyo rin ang isang video ng kababayan nating OFW na nabiktima rin ng parehong estilo.
Ang overseas Filipino worker sa Hong Kong na si Vina, hindi niya tunay na pangalan, isa sa mga Pilipinong nagoyo na nakita niyang lending company online.
Sakto lang naman po sana sa pamilya, kaya lang
Yun naman pala eh. Sakto pala eh.
nagkulang pa rin po eh. Naisipan ko nung may nakita ako dun sa page ng Facebook na OFW Loan,
Sabi niya sakto, tapos kinulang. So ito na nga yun. So dapat sana kontento na lang tayo kung anong meron dito tayo sa sahod. At yun ang yung budgetin. Kasi mas lalo po kayo mababaon sa utang kung maglo-loan po kayo. Kasi yung interest niyan, grabe. Malaki po, times 100 yan. <laughs> Di ba? Sige, sige, tuloy natin.
nakala ko po legit. Kasi may nahiram po kasi ako na pera na nagamit nung kasal ng anak ko. Kaya sabi ko, itry ko nga itong loan na to, baka sakaling makakuha tapos para makabayad na ako.
At dahil nakabase sa Maynila at maraming likes at subscribers sa kanilang page, kumagat siya at ang iba pa niyang kasama sa alok
Ayan, so familiar sa akin din tong page na ito eh. Oo nga, maraming mga nag-likes. Alam mo, ginagamitan nila ng ano to, ads, advertising para dumaming like, comment. Ito naman mga OFW, ang hilig mag-comment, how, magkano, paano. Ngayon, ipapasok ka sa GC. Sige, tuloy muna natin.
nito.
Nung una po, nag-chat po ako, nagsabi ko, how po, may nag-assist po sa Messenger. Sabi niya, if you are, yung kung talagang willing daw ako, i-install ko daw yung Telegram. At may loan officer na mag-a-assist po sa akin sa Telegram.
Dito na muling pumasok ang modus ng mga manggagancho.
Sabi, verified daw niya yung mga documents ko. Tapos after an hour, sinabi na qualified daw ako.
Ang mga kasabwat kasama ni Vina sa group chat.
Tapos may ginawang GC, sabi niya, may kasama
Ayan, for example, sabihin natin, 10 kayo dyan sa GC. Eh, yung lahat na yan, magkakasama yan. <laughs> Pinasok pa nga ako dyan eh. Inoobserbahan ko sila eh. Di ba? Doon pala nahalata ko na. Kung ano lang ako, pumapasok lang ako. Yan mga yan, magkakasama-kasama yan. Di ba? May proof pa yan na nagpadala na. So ikaw naman, walang kamong-muang, walang kang kaalam-alam, hindi ka mahilig manood sa mga social media, di ba? So nakikipag-usap ka din sa loob ng chat, di mo alam, isa sa mga kasabwat pala yan.
Kasama akong dalawa, bali tatlo kami na maglo-loan ng 200K po.
Yun lang, 200.
In-add po ako sa GC. Kaya naniwala po ako na legit pala ito kasi yung isang kasama ko na Kwan, sabi niya po nakuha na daw niyo yung loan. Nagbigay po siya ng 20,000.
Umabot sa 47,000 pesos ang nakulimbat kay Vina.
Nag-PM pa nga po ako doon sa kasama sa
Ito ah, bakit kayo maglo-loan ng ganong kalaki, 200,000? Eh magkano lang naman ang sahod ng kasambahay? Ilang buwan nyo babayaran? Ilang taon nyo babayaran yan? Sige nga, kung imagine nyo yan, 200,000, kung 20,000 per month ang babayaran nyo, wala pang tubo yan na, 10 months yan. Eh paano kung may interest pa? Isip-isip din pag may time.
GC. Ako ay, add kuya, totoo ba yan? Oo, sabi niya, legit, nakuha ko na, sabi. Kaya nag-go na po ako doon sa GC na magsesend. Tapos, eh, nung naisend ko na po yung pera na 20, after 5 minutes, ay so sorry,
Kita mo, naglabas ka pa ng 20,000, di mo ba alam, isang buwan mong sahod yan?
wrong account, hindi ma-transfer sa account mo yung pera na unfreeze account, sabi niya.
Grabe. Yun. Tulad niyan.
Hindi ma-transfer itong account mo pag hindi ka magbigay ng another 27,000, 27K thousand.
Isa na yan.
Eh ako naman po, nanginginig na po ako kasi ano nga po eh, naibigay ko na po yung 20,000. Eh sabi niya, "Makukuha ba talaga yan pag naibigay ko ulit itong unfreeze account?" Sabi ko po, oo da, oo. Naniwalang naniwala po ako,
Actually, hindi pa dyan magtatapos yung 27, hanggang 5, hanggang 6 yan, abutin na 100,000. Hindi na talaga ibibigay yan. Ngayon, pagka tumigil ka na, wala, ibablock ka na, so at least may nakukuha na sila. So ikaw, kawawa ka talaga. Ngayon, kung maghahabol ka na maghahabol sa pera mo, ikaw naman, padala ka ng padala, wala.
ma'am, kaya yun, naibigay ko po ulit yung panibagong unfreeze account.
At dahil dito, halos 3 buwan na siyang hindi makapagpadala ng pera sa pamilya. Mabayaran lamang ang mga nahiram niyang pera.
Nung naibigay ko na po ulit yung panibagong 37, sabi magbibigay na naman daw po ako ng panibagong 17K, wala na po akong maibigay. Ala na po, soko na po ako. Kaya nung sinabi kong i-refund ko na, ayaw na po, blinak na po ako.
Puno man ng pagsisisi, nagsilbing malaking
Ito mga scammer na ito, hindi na, kumbaga hindi sila nadadala. Kinakain niyo yan, pinaghirapan na ibang tao katulad ng OFW, tapos pinakakain niyo sa pamilya niyo, di ba? Ginagamit niyo sa pagkain niyo. Sana makarma, magkaroon ng bulati ang tiyan niyo. Grabe, no? Ba't ganun? Hindi sila patas. Ako, OFW din ako.
Aral ito sa kanya. Sa ngayon, doble kayod at pinapayuhan ng mga kapwa niya OFW na huwag nang maniwala sa ganitong mga modus.
Kung pwede po sana eh, mahinto na po yung mga ginagawa nila ng mga ganyan. Marami po kaming na-scam na mga OFW po dito. May
Eh, paano ihinto? Hanggat may nagpapaloko, maraming manluloko. Ngayon, magbibigay ka na ngayon. Guys, hindi ko sinisermonan si Madam. Para sa mga kapwa ko rin OFW, guys, mag-isip din pag may time. Ngayon, magbibigay na kayo ng payo kasi nga, nabiktima na kayo. Pwede naman kayo magbigay ng payo na hindi pa kayo nabibiktima.
sa katunayan nga po, may GC po kami, halos mga 30 plus kami na iba-ibang bansa po.
O, kita mo, dami.
Huwag na pong magtiwala lahat sa social media, tsaka huwag na pong itry na umutang.
Grabe. Eh tama, bakit nyo pa kailangan umutang? Bakit kailangan nyo pa mag-loan? Hindi ba kayo sapat dyan? Oo, alam ko, dapat titipirin nyo na lang. Mas malaki po ang problema nyo dyan. Imagine nyo, ang dami rin nakukulong dyan sa mga lending-lending dyan. Eh ngayon, wala talaga.
Kasi sa ngayon, hindi pa rin po ako nakamove on kasi halos 3 buwan na po ako walang may padala.
Para naman sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, hindi na maituturing na talamak ang online scam sa ngayon kung ang pagbabatayan ay ang kanilang record.
Actually, hindi na siya ganun kadami na katulad nung dati, nung
Sir, marami pa rin. Kung kayo pumapasok sa mga page, sa mga social media, marami pa rin po talaga. So hanggat maaari, magiging zero talaga yan. At saka dapat mataas po yung ano nito, yung maging hatol pagka nahuli. Eh kaso online eh. Paano ba maisosolve yan?
2021 hanggang 2022, talaga meron kaming raid sa mga companies na ang ano kasi ang reklamo kasi nila dati, ito yung mga minumura sila, tinatakot, dahil hindi sila nagbabayad. So nung nagkaroon na nga ng batas, yung Financial Consumers Protection Act, na kung saan ay talagang ipinagbabawal ito sa mga lending companies na huwag gawin yon. Pati yung interest nga pinagbabawal na sobrang laki. So medyo bumaba na siya. Hindi siya katulad nung prior to 2020, anong, pati yun, nagkaroon ng SIM registration, no, medyo bumaba din.
Gayunpaman, dapat pa rin maging mapagmatsyag ang marami sa ating mga kababayan at mag-report agad kung kinakailangan. Sa kaso ng OFW na si Lani, magiging challenging ang paghahabol nila sa mga online lending scammers.
Ang procedure kasi natin, pag merong complaint, parang gusto ko paliwanag yung procedure na pag wala namang problema sa jurisdiction, kasi ang nakalagay talaga sa batas, it's either yung suspect or
Hindi rin basta-basta mahahabol yan. Kasi yung page na yan, Fake yan, madaling palitan yan. Pati mga tao, mga fake account din, mga profile nila. Yung mga kachat nyo, fake account yan. Pwede magpalit. Ang dami nilang page niyan. Madami din silang profile. Paano nyo mahanap yan?
Victim ay, kung ang victim ay Filipino na nandito sa Pilipinas, walang problema yon. Pero ang victim na nasa ibang bansa, katulad ng ating mga OFWs, ang procedure niyan talaga ay gagawa sila ng affidavit, ipapa-red ribbon nila sa consulate natin doon kung saan sila nakatira ngayon o nagtatrabaho.
Kita mo?
Yan ang isa sa procedure na kailangan nilang ipadala dito. Ang ano pa, ang isa pang challenge doon, ang pag-file kasi ng complaint ay dapat physical. So kung ito ay mga OFW,
Paano kung mga OFW katulad ko? So isa sa mga problema natin, paano tayo magko-complain? Kailangan physical. So gagawa ka pa ng affidavit, di ba? Gawa ka pa ng, alam mo yun?
pwede naman silang magbigay ng special power of attorney para somebody will represent them to file a case against kung ang kumpanya o ang suspect ay nandito sa Pilipinas.
Diin ni Colonel J. Guillermo na hindi lamang PNP ang patuloy na tumutugis sa mga kawatang ito, ngunit maging ang ahensya tulad ng Securities and Exchange Commission o SEC.
Sino ba talaga ang in charge sa online lending? Ang online lending ay bago ka magtayo niyan, kailangan magparehistro ka sa SEC, Securities and Exchange Commission. So, ang dapat una talagang silang mag-file ng complaint sa SEC. Kasi ang SEC, meron naman kaming coordination yan. Pag siya na nakikita nilang madami na, saka sila lumalapit sa law enforcement for mag-assistance, investigative assistance, para matulungan natin sila. So, lahat ng raid natin noong 2021, 2022, pati noong lately 2023, ay kasama namin ng SEC dito. Hindi lamang ito pang law enforcement na trabaho.
Paulit-ulit nilang paalala sa ating mga kababayan, maging mapanuri at huwag basta-basta magpapadala sa pisikal na anyo ng mga kumakalat na online lending sa social media pages.
Maraming mga application na kung minsan kasi nagrereklamo din itong mga lending, legitimate lending application na ginagaya din ng application nila. So ang problema
Para sa akin mga OFW, mapa-legit yan o mapa hindi legit, hindi natin alam kung sino yung legit yan. Alam naman, titingnan mo pa yung mga SEC nila, mga ano nila. So, ang pinaka the best niyan, para sigurado 100%, wag na tayo mag-loan, wag na kayo mag-loan pagdating sa mga ganyang online loan na yan. Lalo na mga OFW, ha.
doon, ang oras na nanghingi ng bayad dyan in the processing of a loan, ay talagang red flag yan.
Hindi tama.
Kasi ang interest niya ay ano kagad eh, nanghihingi kagad ng pera na dapat doon, ipoproseso mo muna, yung mga ganun na.
Pagka okay na, siya ang magbibigay sa'yo ng pera kasi hindi yung applicant, siya ang magbibigay ng pera. So, yun ang red flag doon. Pag ikaw na nanghihiram, sabi niya kailangan magbayad ganito, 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 ay huwag mong gagawin, huwag natin gagawin yun dahil kumbaga scam yun kaagad eh.
Tama. Huwag kang maglabas. Tama.
Dagdag pa niya na kung hindi talaga maiwasan ang manghiram, sa mga personal na lamang nakakilala, sumangguni at makiusap.
Opo, napakaraming mga challenges ng ating mga OFW. So, tignan po natin maigi kung ano yung mga transaction natin sa online.
Pwede, sa mga kakilala na lang.
Kahit sabihin po natin nangangailangan po kayo ng pera. Eh, kung may mga kakilala po tayo, yung personal na lang tayo manghiram para at least doon may, kung manghiram man kayo, may physical kayong kasunduan para hindi po kayo mamiligro o hindi mag-double-double.
Pwede, pwede yun, pwede.
Kung sa online po, talagang I'm discouraging you, hanggat maaari, huwag po kayo mag-engage sa online lending.
Risky.
Kaya guys, maging paalala ito sa ating mga OFW. Ang kinauukulan na sa Pilipinas mismo ang nagsabi na huwag maniniwala sa mga online loan. Lalo na kapag hinihingan kayo ng pera bago mai-release yung pera na niloloan nyo. Red flag yan guys, huwag na huwag kayong maniniwala. Actually, matagal ko nang ginawa ng video tungkol dito. Pero hanggang ngayon ay napakarami pa rin OFW ang nabibiktima. At sa tuwing may magpo-post nga tungkol sa loan or OFW loan, ay napakaraming OFW ang interesadong mag-loan at subukan ito na hindi man lang nag-iisip kung scam ba ito or legit. Kagaya nga na sinabi ni Kabong Concha, walang manloloko kung walang magpapaloko. Kaya dapat maging wais tayo mga kababayan kung OFW, lalo na sa perang pinaghirapan natin dito sa ibang bansa.
Ayan, tama, tama. <laughs> Kung walang magpapaloko, walang manloloko. At saka obvious na obvious eh. Alam mo, Sir Alvin, no, sa mga OFW, ang dami kasi mga bago ngayong OFW. Ang mindset ng mga scammer na yan, hindi naman yung luma eh. Wala silang pakialam sa mga lumang OFW kasi alam na nila. Alam mo, ang target nila is yung mga baguhang OFW na wala pa kaalam-alam sa social media. Ngayon, yun yung tinatarget nila. Diba? So, dinudumog yung mga, lalo na sa iba-ibang account, nagpo-post yan. Diba? Wag na wag na lang po kayo, 100% po. Ako, hindi ako titigil mag-post sa mga account ko regarding po dito sa OFW loan. Thank you, Sir Alvin. I-ano natin to, i-push natin to, yung mga content creator na yan, mga vlogger. Pagdating sa OFW loan, reject na agad. Mapalegit o hindi. Hindi natin alam kung legit o sino yung hindi legit eh. So, ibig sabihin, ipupush natin yung mga OFW.
Wala. As in zero. Huwag na kayo mag-how, paano o mag-inquire. Para 100% sigurado, ipunin mo na lang yung kita mo. Masigurado ka pa. Kung gusto mo naman, diyan ka manghiram sa amo mo. Yan yung ipadala mo sa pamilya mo, ikaltas na lang sa sahod. Mas maganda pa yun, safe yun. Huwag na yung mga online loan na yan. Scam po yan, delikado po yan. Sana matuto po tayo. Tapusin niyo itong video, ay ibalikan nyo, i-share nyo, ibigay nyo sa mga kapwa nating OFW para ma-realize nila, ay oo nga. Okay, kayo naman, yung mga manluloko dyan, yung mga, alam nyo yun, magtrabaho kayo ng maayos, magtrabaho kayo ng patas. Pinaghirapan din namin mga OFW. Magkano lang sahod, tapos kukunin nyo pa. Kayo naman, mag-isip-isip din pag may time.